Sir, magandang umaga. Ano po pangalan natin?
Raul Robert Cayas.
Okay, taga saan po kayo, sir?
Taga 74-A, Matina Crossing, Santo Niño.
Okay. So, sir, may tatanong ako sa inyo, sir. Ano ang iyong pakiramdam pagkatapos ng Alagang Unilab activation?
Ay, napakaganda ho. Nung isend nga sa akin ng anak ko na merong check-up dito, hindi ko alam na Unilab pala. Ngayon, pagkatapos ng check-up, ay maganda ang naging resulta. At for the first time, nakapagpa-check up ako sa Unilab.
Sa tingin niyo, sir, ano ang pinaka nagustuhan niyo aktibidad at may gusto ka bang idagdag?
Ang nagustuhan ko yung lalo dun sa bones at saka yung nakapagpa-check up ako sa aking blood sugar, tapos yung aking mata ay malabo na. Yun, nakapagpa-check up din ako. Lahat ng serbisyo na binigyan ng Unilab ngayon na mga check up ay ibinigay lahat nila ngayon sa akin. Kaya napakaganda po.
Sa tingin niyo, sir, sa anong paraan nakatulong ang Alagang Unilab ngayong araw sa iyo?
Ay sa pamamagitan ng Unilab, nalaman ko tuloy kung ano yung mga nararamdaman ko, kung ano yung aking mga sakit, at napakalaking bagay nito na nagkaroon ng ganitong pangyayari ng Unilab ay nagserbisyo ng mga free medical mission.
Sa iyong paningin, sir, sa iyong tingin, gaano kaimportante ang ganitong mga aktibidad para sa inyong komunidad?
Ay napaka-importante ho, lalo na ngayon na krisis ang Pilipinas, ay kailangan to ng bawat Pilipino, lalo na sa mga senior citizen na katulad ko.
Nadagdagan ba ang iyong kaalaman tungkol sa panglawas at pag-alaga sa iyong sarili?
Ay oho, nadagdagan ho. Sa pamamagitan ng Unilab, nalaman ko tuloy kung ano yung mga dapat kong gawin, lalo sa pagpapagamot sa mga nararamdaman ko.
Nakita niyo ba na totoong napakabana ang Unilab sa iyong kaayuhan?
Ay opo ho. Kasi simula sapul pa ho, ang mga nagagamit namin mga gamot, lalo sa aking mga anak, ay Unilab product.
Pagkatapos sa aktibidad, sir, mas tatangkilikin niyo po ba ang mga produkto sa Unilab?
Ay oho, noon pa ho. Kahit di ako nagpa-check up ngayon, ang ginagamit ko mga produkto ay Unilab.
Mas madali bang piliin ang produkto ng Unilab kung ikaw ay nangangailangan ng gamot?
Ay oho, mas madali ho siyang hanapin kahit sa ang mga tindahan ng mga